Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? Good day kapadyak and welcome to Shop Vlog. Video natin ngayon, pag-uusapan natin kung paano i-maintain ang preno ng ating bisikleta. So itong video na to, para to sa mga newbie natin kapadyak, kung nagtataka ka kung bakit mahina yung preno mo, hindi kumakagat, mabagal magpreno, yung braking power niya, hindi ganun kaganda. So itong video na to, eh para sa'yo. So simulan natin. Ang pinaka-importante sa pagme-maintain ng preno ay paglilinis. Checkin mo lang kung madumi na yung rotor, sa may drop out, saka dun sa caliper. So dito sa hub guys, dumudumi yung axle dito. Diba may grasa yan sa loob. Katagalan, kapag nagra-ride ka, minsan lumalabas yan eh. Yung uh, excess na grasa galing dun sa loob. Lalo na kung ball bearing yan. Ngayon, yung grasa na yan, nagiging magnet yan ng dumi. Kapag nadumihan na yan at na, namuo na yung dumi dyan, pwede yun kumalat dito sa rotor. Kung hindi sa rotor, maiipon yung dumi na yon dito sa caliper. So guys, so katulad nito. Yun, ang dumi.
Dumi-dumi mo!
So yung dumi na yan, halo-halo na yan. Merong dumi ng kalsada, merong mga putik-putik, merong mga oil, saka yung alikabok ng brake pad din yan. Kapag hindi mo yan lininis, maiipon lang yan dito sa brake pad, yun yung magkakos ng pagiging mahina yung preno niya. So kung nalinisan mo na ang bike mo, yung preno mo, yung caliper, pero mahina pa rin ang kapit ng preno mo. Baka tono lang ng caliper ang kailangan mo. Minsan wala yan sa alignment, kaya yung rotor mo parang gumaganon yon kapag nagpepreno ka. Pag hinayaan mo lang na ganun yung preno mo, mas lalong papangit yung braking performance niya kapag hinayaan mo lang. So, ang gagawin mo lang, itotono mo lang yon, i-adjust mo lang, isesentro mo lang. So, meron na rin akong video niyan kung paano isentro o i-adjust. Meron akong video na para sa hydraulic at meron din akong video na para sa mechanical. So, checkin nyo na lang. Kapag nakatono naman ng caliper, straight lang yung rotor, edi ayos na yun. So, checkin mo kung umokay na yung preno mo.
Natono mo na yung caliper mo, okay na lahat, malinis na siya. Pero may kulang pa rin, mahina pa rin yung kapit ng preno mo. Bakit kaya ganun? Baka ang problema naman doon ay yung consumables. So ano ba yung consumables? Ang consumables sa isang brake set ay ang brake pad saka yung rotor. Katulad nito, ito medyo makapal pa yung brake pad, pero madumi lang. So kapag ganyan pa yung brake pad mo, okay pa yan. Pero kapag nakita mo na medyo manipis na, huwag mo nang ituloy gamitin, palitan mo na agad. Kapag naka-hydraulic ka at manipis na yung brake pad mo, nag-iiba din yung pressure ng hydraulic oil eh, sa loob. Kung na-contaminate naman yung brake pad mo, hindi na makuha ng linis, palitan mo na rin. Itong rotor guys, numinipis din yan. Usually, ang mas mabilis na maupod na brake pad saka rotor dito sa likod. Pero depende, may rider din na mas mabilis maupod yung harap kaysa sa likod. Depende kung paano ka magpreno. Kung dito ka lagi nagpepreno sa harap, ito yung lagi yung mauupod. Kung dito ka naman lagi nagpepreno sa likod, ito yung mauupod. Pero kung sabay ka nagpepreno, edi sabay din mauupod. Okay, dito sa rotor guys, kung napapansin niyo, meron ng reflection dito sa braking surface. Ito, itong brake surface, yung pinag-iipitan ng brake pad. Kung may nakikita ka ng reflection, malapit na yan ma-worn out. Kapag sobrang clear nung reflection mo, yung talagang kitang-kita mo yung daliri mo, yung para siyang salamin, worn out na yun. So, kailangan mo na siyang palitan. Kung ang rotor mo naman, merong parang iba-ibang kulay, yung parang nagkakaroon siya ng rainbow na kulay, ibig sabihin nun, yung brake pad mo na-contaminate. Kapag contaminated yung brake pad mo, tapos pinipilit mo siyang ipreno, ganyan yung mangyayari, nag-iiba yung kulay. Yun kasi yung contamination o yung oil o yung dumi na na-burn o na nasunog sa rotor. Kapag hindi nakuha sa linis, palitan mo na. So, na-check mo na yung rotor mo, na-check mo na yung brake pad mo, okay naman lahat. Pero, mahina pa rin ang kapit. Kailangan mo nang i-check yung brake set mo. So, syempre, meron tayong dalawang brake set. Isang mechanical, saka isang hydraulic. Sa hydraulic, kailangan mo lang i-check yung fluid level niya. Yung oil din, dumudumi din yan, galing dun sa caliper. Pag madumi yung caliper mo, Tapos ginagamit mo pa rin, hindi mo linilinis, yung dumi na yon, paunti-unti yon pumapasok sa piston. Kung sakali naman na mechanical brake set naman ang gamit mo, katulad nito, prone yan sa kalawang. Yung torsion spring dito sa loob, uh, prone yan sa kalawang, lalo na kung nauulanan, nalulubog sa baha, o hindi mo pinapatuyo ng maayos kapag nagbabike wash ka. So dahil mechanical yan, dapat fluid ang galaw niyan. Walang kalawang, walang dumi, para mas maganda yung kapit ng preno. Sa mga vintage naman o sa mga road bike, katulad nito, uh, naka V-brake o yung naka C-clamp na rim brake, check-in mo lang din yung hardware. Itong hardware, yung brake set, uh, checkin mo kung may kalawang. Tapos ganun din ang consumables, check-in mo. Itong brake pad, consumable yan. Ang isa pang consumable sa ganitong setup, yung rim. Braking surface ng rim, check-in mo rin yan. Kung numinipis na o medyo madumi na, kung madumi, linisin mo lang o punasan mo lang. Pwedeng alcohol, pwede mong hugasan, pwede mong brushin, pwede mong kuskusin ng aluminum foil para matanggal yung dumi. Sa mga kable naman ng mechanical, so merong katulad nito, putol yung housing, tapos nakalitaw yung brake cable. Kapag nakaganyan guys, o ganyan yung bike mo, pwede mo yan pahiran ng konting langis. Ayan, kapag pinipiga mo yung preno mo, napasok yung grasa dito sa loob ng housing hanggang mas maging smooth siya para ma-prevent yung kalawang. Okay guys, so yun lang yung mga uh, kailangan mong checkin sa preno mo. Konting linis lang, konting check up para malaman mo kung okay pa lahat. So kung nakatulong itong video na to, di ba like? At kung may gusto ka pang idagdag na impormasyon o mga tips na hindi ko rin nasabi dito sa video na to, comment down below lang. Woo! Ayos! Blurred. <laughs> O kapadyak, kung na-enjoy mo tong video na to, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pang manood ng mga video, hindi tayo naubusan. Meron tayong katulad nito, saka ito. Oh, nood na! Maraming salamat. See you next time. Merry Christmas!